Bisan ano ko kakapoy, basta maayo lang lawas mga bata ko, malipay na ko sa mangabuhi sa kalibutan, ma'am. Budlay, ma'am, eh. Kay hindi man gid kabalo pag primero mga practice, ti siya nagatudlo sa amon. Hasta nga naka-ano kami maghimo. Sa magab-i ni, ma'am. Di kami matulog kaisa, tag alas 11. May order bala. Ti pero subong kay kusog ang amo niya pugaran. Wala ni pahuway, ma'am. Pahuway lang kaon. Wala man kami gadawat sang order abi, ma'am, may mga amo kami. Ang paghuman namon sini himo, deliver namon sa amon amo. Hindi man kami makasiling sa damo kami himo, ma'am, kay adlaw-adlaw deliver man. Pagkahapon, deliver mo na kay ti bakal mo bugas, bakal mo sud-an. Hindi man pwede nga ipundo mo lang pugaran mo di. Wala ka man kaunon kung di man pag-deliver. Sige lang, eh, antuson ang kabudlay kay ti may mga bata ta nga nagaeskwela. Ti kung isipon ta lang kabudlay, ti wala eh. Luoy mga bata ta eh. <laughs> Hindi man pwede nga mauntat ko. Estudyante ra nga daan, adlaw-adlaw ang allowance nila. Ti kung mapahuway kami, wala kami income man iban, ma'am. Gusto ko tani makanegosyo man, ma'am, eh. Pwesto-pwesto tani diri, oh, man adlaw-adlaw may income ka man. Di man ta ka-afford mag-ano kay pigado lang ta. Bisan pigado lang ta, ma'am, kang pagsalig sa Ginoo, amo gid na number one. Kay kung wala siya, wala man ta mahimo. Siya man ginasandigan ta adlaw, kada oras gid. Kada hulag ta, sambit ta sa Ginoo. Para nga pagkaobra ta nang maayo lawas ta adlaw-adlaw. Tani, ma'am, makaguruginhawa man ta gamay, ma'am, eh. Sige lang, ma'am, antos lang. Bisan ano ko kakapoy, basta maayo lang lawas mga bata ko, malipay na ko sa mangabuhi sa kalibutan, ma'am. Nahibi ko ya karon.